Iba talaga ang feeling pag ang isang pamilya ay sama-sama nagtutulungan. Katulad po nito, meron kaming rinarush na t-shirt printing kasi nga gabi na, anong oras na dumating yung aming film. So ayan, si Lucas nagugupit na, tinutulungan niya ang kanyang daddy at ako naman ay nagbibideo. Char lang, naghugas muna ako ng plato at nagsaing kasi nga medyo busy pa sila. Maya-maya makita nyo naman ako dyan sa video natin na ako na po ang bahala sa packing, tsaka sa pagpiprint ng mga waybill sticker dun sa mga pouches ng ating mga customers. So ayan, nagtatanggal si Lucas ng parang betchin daw, sabi ni Sir Levy, yung mga sobra-sobrang powder na nasa film para hindi siya dugyot tingnan. Ang plano namin, dapat hapon na-release na namin. Kaso nga lang nagkaroon ng delay dun sa film na kukunin namin kasi nga medyo natagalan kami sa booking. So ito, ginabi kami. Pero kailangan, kailangan talaga namin siyang ma-release ng before 9 p.m. kasi nga po may cut-off dun sa J&T warehouse sa Antipolo. Babiyahe pa kami. At the same time, kinabukasan Sabado, hindi kami makakapag-produce dahil meron kaming pupuntahan na outreach program. Puntahan namin ay ang Kanlungan ni Maria, isa sa outreach program ng The Feast Antipolo Family. So nag-join kami para magbigay ng kasiyahan at pagmamahal sa ating mga lolo at lola na napabayaan na po ng kanilang pamilya. Well, actually po, nauna ko na pong na-upload ang video vlogging natin sa Kanlungan ni Maria. Meron na po siyang part 1 at part 2. Most especially yung part 2 kasi andun yung pick-up line ni Lola Pinang. Grabe, sobrang nakakatuwa. Panoorin niyo po hanggang dulo. So, balik na nga po tayo dito sa production. So, ayan po, nakaupo ako dyan sa computer para i-type or i-encode yung mga details ng customer. Tapos, ipiprint ko na din yung waybill na ididikit natin dun sa pouch. So, ipapakita ko sa inyo, ito po yun. Ito yung J&T dashboard. Ito yung parang meron kang account, ibibigay sa'yo to ng J&T. Tapos, maglalagin ka dyan, dyan ka mag-e-encode. Tapos, ayan po yung sinasabi kong waybill, ipiprint na natin dyan. Nakalagay COD kasi cash on delivery. Tapos, ayan po, yung tuloy-tuloy na pag-print, yan na yung waybill sticker. O, diba? Meron tayong sariling waybill printer. Bumili tayo niyan kasi ang hirap kung sa bond paper lang. So, isa siya sa mga naging investment namin nung nag-uumpisa pa lang kami. So, isang oras na lang po yung natitira. Kailangan mabilisan ko na itong matupi yung mga ginawa ni Sir Levy. Imimekos-mekos ko na talaga. So, habang nagpo-produce pa siya ng ibang t-shirts, yung mga nauna na, yung medyo malamig na, ayan, tutupiin na po natin. Tapos, meron tayong pa-free na sticker. So, ito po ang behind the scene ng aming production sa aming t-shirt printing.
At nung natapos na nga kami sa pagtutupi at pagpapak, ito na nga pala ang aming na-produce na parcels na i-release nung Friday night. O diba, sobrang nakakatuwa kasi nga ang dami niya. Tapos yung zoom out natin, yan ang next project na gagawin namin sa isa naming page, mga tote bag or tote bag na pang souvenir. Binibilang na ni Sir Levi kung ilan, pati yung mga dogs namin tuwang-tuwa dahil meron na silang pang chimken. Hanggang dito na lang po guys. Thank you for watching. Don't forget to react, comment, follow, and share. Mommy Zha Nale, your mommy vlogger.